Ako po si Blitz Villanueva, 40 years old.
Ako si Alu Hugueda.
Ako si Elmer Gopo.
Ako po si Dali Tubio.
I'm Dave.
I'm Kim.
I'm Derek.
Ito ang kwento ng Ali Mall namin.
Since 1997,
20 years ago na binata pa ako noon.
I'm not that old, right?
<laughs> Sabado or Linggo ng hapon, pumupunta ako dito, nagkakape dyan sa may McDo.
Pag naboboring kami, dito yung tambayan namin.
Kaya nandito kami lagi kasi mas iba yung ano eh, iba yung ambience.
If you're going to ask me about this place, Ali Mall, this has been almost my second home.
Dito kami nagdi-date nung misis ko. <laughs>
The last I can remember nung araw, kaya ito Ali Mall dahil dun sa boxing ni Ali.
It was Muhammad Ali. It was Muhammad Ali who was present during the blessing after the Thrilla in Manila.
Dating Ali Mall ay meron pa pong mga billiard doon sa third floor.
First time nakapunta ako sa Ali Mall, mga 80s.
Ang talagang changes yung ano na, yung mga tao, iba na eh. Iba yung araw eh.
Nagkataon na si Freddie Aguilar nag-free concert dyan sa baba.
Memorable yung Ali Mall sa akin dahil dito yung first date namin ng misis ko.
Dito kami mag-asawa, lagi kami rito. Nung bago pa kami dito, lagi kami kumakain, lagi kami namamasyal.
Nagde-date kami ng wife ko after niya sa work.
Umaakap siya sa akin, umaakbay. Yun ang pinakamasaya ko dito sa Ali Mall.
Dati, naging hobby namin yung pag may extra allowance kami, nagpapapicture kami sa Picture City.
Hanggang sa nag-abroad ako, nung pagbalik ko, dito ulit kayo nagpunta sa... At ngayon, na, misis ko na siya. <laughs>
Oh, dito kami nagde-date, dito kami nagsisine, dito kami kumakain sa food court, saka sa McDo, Jollibee.
I enjoy staying here. It's not so big and yet it's not so small.
Mas at home kami dito.
Dito sa Ali Mall, marami kami nakikita mga maganda.
Ah, maraming chicks. Kayo lang.
Kung may nakikita kaming mga attractive person, people.
Hinahabol namin. Tas sasabihan namin sa mga barkada namin na ano, uy, may pogi, ganyan.
Every time may project yung mga baby ko, National Bookstore yung dito is one ride away from home.
After Christmas party, after every program sa school, dito kami pumupunta para mag merienda, mag-chicha.
I was still too young then when I began visiting this place. I have grown with the growth of Ali Mall.
Ako po si Rick Caracas, I'm 55 years old.
So this is Enrico de Guzman.
At ito ang kwentong Ali Mall ko.
Ito ang kwentong Ali Mall ko.
Ito ang kwentong Ali Mall ko.
Ito po ang kwento ko sa Ali Mall.